Nay! Gutom na gutom na ako. Sana naman masarap ang ulam natin. Ika ni Kaizen, pagpasok niya sa kanilang bahay galing sa mahabang paglalaro. Sabi ng kanyang nanay na naglalaba naman doon sa tabi, "Aba, anak, huwag masyadong maluho. Andyan sa lamesa ang ulam. Pumili ka na lang dyan." Dali-dali si Kaizen pumunta sa lamesa. At pagbukas ng takip ng ulam, "Inay! Ano na naman? Paano ako pipili dito? Ay nag-iisang tuyo lang itong nandito sa plato. Pumili ka kung kakain ka o hindi." Anye! <laughs> Ako nga pala si Paula Gawat. Tara, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo ngayong araw ay tungkol sa naganap na pagpapakain ni Jesus sa limang libong tao. Nanggaling si Jesus at ang kanyang mga alagad sa napakahabang paglalakbay. Sila'y naging abala sa pagmiministeryo sa napakaraming tao at sa pagpapagaling ng mga may sakit. Dinudumog sila ng maraming tao kahit saan sila pumunta. Siguro na notice na ni Jesus ano, na pagod na rin yung mga kasamahan niya. Kaya niyaya niya sila na mag, magpakalayo muna para doon sila makapagpahinga. Ngunit sandali pa lamang ay natanaw na ni Jesus sa malayo. Ang daming taong paparating sa kinaroroonan nila. Alam niyo po eh, makita pa lamang tayo ni Jesus ay alam na niya kung ano ang pangangailangan natin. Kasi nung nakita niya siguro yung libo-libo ng tao no, na nagdali-daling pumupunta sa kinaroroonan nila, naisip na niya, ako, gutom na gutom din ang mga ito. Kaya, tinapik niya siguro si Felipe. Siguro siya yung familiar doon sa lugar na yun, ano? At tinanong niya, pero baka naman may konting pagbibiro. <laughs> Ewan. Sabi niya, saan kaya tayo makakabili ng tinapay para mapakain sa mga taong ito? Siguro kung ako si Felipe, natawa na lang ako kay Jesus at sasabihin ko sa kanya, Lord, gino-joke mo ba ako? Ang layo-layo na natin sa kabihasnan, no? Hindi pa po uso ngayon yung food truck o kaya yung mobile bakery. Kasi ang tanong lang naman ni Jesus, saan makakabili ng tinapay, di ba? Si Felipe naman, iba naman ang concern niya. Siguro nagkukwenta siya. Calculate, calculate siya dun.
Lord, parang wala tayong pera para bumili ng tinapay para sa ganyang karaming tao. Na-imagine niyo ba kung gaano karami ang limang libong tao? Actually, limang libong lalaki pala ito dahil hindi pa kasama sa bilang ang mga babae at ang kanilang mga anak na naroon. Siguro aabot ito ng higit sa sampung libo ang actual head count. At sila'y gutom na gutom na rin, katulad ni Kaizen dun sa kwento ko kanina. Ayon naman sa Gospel ni Luke, ano, sa parehong okasyon na ito, ay merong isang alagad na nagsuggest na paalisin na lang natin muna sila para kanya-kanya silang maghanap ng makakainan at matutuluyan. Pero anong pinili ni Jesus? Pinili ni Jesus na punan ang kanilang pangangailangan. Pinili ni Jesus na sila'y panatilihin para tumanggap ng kanyang mga salita at para sila'y pakainin. Mabuti na lang may nag-alok ng limang tinapay at dalawang isda. Tinanggap iyon ni Jesus. At napakabait ni Jesus, ano, dahil hindi niya bastang sinabi, o ayan, pumili na lang kayo kung kakain kayo o hindi. Siyempre, hindi ganon. Dahil ang intensyon talaga ni Jesus ay ang pakainin ang lahat hanggat ang lahat ay maging busog at masaya, filled and satisfied. At dito nga nangyari ang isa na namang milagro ni Jesus kung saan naparami niya ang tinapay at ang isda. Napakain ang lahat, nabusog ang lahat, masaya ang lahat, at may natira pang labindalawang basket ng pagkain. Kaibigan, isa lang ang pa-take away ko sa inyo ngayong araw. Sa tuwing ika'y lumalapit kay Jesus, ay aalis kang may bitbit na pag-asa. When you come to Jesus, you will never be sent away home empty-handed. For Catholics, when you come to Jesus in the Holy Eucharist, you will be filled. When you come to Jesus in the Blessed Sacrament, you will be satisfied. When you come to Jesus in prayer, Jesus sees your need and He is doing something about it. When you come to Jesus in Christian gatherings, you receive from Jesus what your heart and soul seek and long for.
At sa atin naman pong lumapit at nakatanggap ng biyaya ng grasya ng Panginoon, tara po at yayain pa natin ang maraming iba pa na makasama natin papunta sa Kanya, para sila rin kasama nating lahat ay makakain ng tinapay na nagbibigay buhay galing kay Jesus. Kung na-bless po kayo ng short reflection video na ito, ay pakiclick lang po ang like button at pakishare na rin po sa inyong mga friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.